Hi guys, Dr. J. And isa sa tanong ng pasyente ko is, "Doc, yung gawaing bahay ba pwede ng exercise? Araw-araw naman akong masipag. Kusina, laba, plancha, nagga-gardening. So, pwede bang makonsider yan na exercise?" So, yan ang topic natin. Yan ang sasagutin natin sa video na ito. So, by the way, this is Dr. J. Isa po akong internist and cardiologist. Meron tayong almost 300 videos sa channel. And ang topic natin, kung ano yung nasa isip ninyo, kung ano yung tinatanong ninyo sa clinic natin, ginagawa niya ng kasagutan at ginagawa ng video ni Dr. J. So, let's go! Ayon sa mga pag-aaral, 25% lang ng population ang nag-e-exercise. So, 25% sa male ang nag-e-exercise na nami-meet yung activity na daily versus na 19% lang sa female. So, mas konti ang nag-e-exercise sa female population. At pati sa teenager natin, 20% lang ang nag-e-exercise. So, ang recommended nating oras o minuto sa pag-exercise ay 150 minutes hanggang 300 minutes. So, equivalent yan na 30 minutes na 5 times a week. O kaya naman, 1 hour na exercise na 5 times a week. So, yan yung 150 hanggang 300 minutes. And when you say exercise, dapat moderate intensity. Yung moderate, ito yung klase ng exercise na hingal ninyo kapag kayo ay nagbibisikleta. Yung hingal ninyo kapag nagzuzumba. So, ganong klase yung moderate level of activity. So, yun yung dapat na mi-meet ninyo on a daily basis. At pag ginawa nyo to, maraming benefits. So, hindi lang lalakas, di ba? Hindi lang liliksi at magiging masigla at syempre, magiging healthy kayo. At the same time, may mga pag-aaral na ang regular exercise ng umaabot ng 150 to 300 minutes in a week ay nakapagpapababa ng heart disease by 25%. At pwedeng bumaba rin yung incidence na sudden death, no? Yung nagkakaroon na lang ng atake sa puso at bigla na lang may nangyayaring di maganda by 28%. At kung ikaw ay nag-exercise ng mas matagal, yung inaabot ka ng isa't kalahating oras araw-araw, pwede pang bumaba yung ganong klaseng percentage sa umaabot ng almost 35%.
So, ano pang ginagawa ninyo? So, galaw-galaw na, mag-exercise araw-araw. So, yung tanong ng patient natin kung pwede bang makonsider na yung gawaing bahay ay pwede ng exercise, may mga sagot na dyan. And ang sabi nga, yes, pwede siyang alternative, pero may mga gagawin na konting modification, no? Kasi kailangan medyo mas correct yung ating pag-burn ng calories. So, meron tayong example kung ilang calories ang nabuburn natin kapag gumagawa ng gawaing bahay. For example, yung pagmamap. Sino sa inyo ang naglilinis ng sahig? Diba? Nagpapakintab ng sahig, diba? Nagbubunot. Uso pa bang bunot ngayon? So, yung naglilinis ng basahan, diba? Nagmamap, nagfo-floor mop. So, ang floor mopping, maglilinis, ano siya, 150 calories pag 30 minutes. So, nagbo-burn ka ng 150 calories. So, marami na rin yun, di ba? Parang isang tasang kanin na. So, yung pag, ano ng bed, yung pag set up ng bed. Hindi lang yung kumot, pagtupi, hindi yon. Yung paglagay ng cover ng bed, yung pagtiklop, di ba? Marami siyang ginagawa, eh, no? So, yung ganong klase, yung arrangement ng bed, ng linen. So, umaabot siya ng 200 calories. So, madami-dami din, no? So, tiring din siya. So, next, yung pag-prepare ng pagkain sa kusina. So, nakatayo ka doon, di ba? Naghihiwa, nagtitimpla, at kung ano-ano pa, hugas ng pinggan, kasama yung hugas ng pinggan, ha? Umaabot siya ng 200 hanggang 300 calories sa 30 minutes. Okay? And meron pa dito, yung gardening. No, Doc, paano, Doc? Mahilig ako mag-gardening. Plantito ako, plantita. So, yung gardening can burn 200 calories. And then, kung isang oras ka nandun sa arawan, sa garden mo, pwede ka mag-burn ng 400 calories. Okay? And then, yung pagpunta ng bubong, kasi maraming dahon doon sa alulod. No, yung paglinis ng alulod ng bahay, no, lalo na kung medyo mahaba yung bubong ninyo, eh, pwede ka mag-burn ng 150 hanggang 200 calories. And then, yung paglinis ng kotse, paglinis ng motor, paglinis ng jeep. So, ang pag-car washing natin ay pwedeng mag-burn ng 200 calories. So, car wash for 30 minutes. Pero kung isang oras mo yon, burn ng 400 calories kung talagang hindi lang car wash, may kasama pang waxing, di ba? So, magbo-burn ka talaga ng 400 calories. So, malaking bagay na yan. So, it can be considered as part of your 150 to 300 minutes per week. So, pwede na natin siyang makonsider na parang exercise. Pero, meron tayong recommendations. Dapat matapatan niya yung level ng exercise. Sabi ko nga, dapat matapatan niya yung level ng pawis mo tsaka nung hingal mo kapag nagsusumba ka. So, paano siya mangyayari? Merong tatlo lang tayong recommendation. Number one, do it more than once. So, not just once, but twice, but thrice. So, kung ikaw ay nagfo-floor mop, para may konting exercise ka, gawin mo siyang dalawang beses. So, gawin mong twice yung paglilinis mo ng floor. So, in that way, mas magiging exercise siya. Yung level of ano niya, magiging moderate level of ano intensity. Ang second na suggestion natin is do it harder and faster. So, hindi po bastos yun, ha. So, ibig sabihin, kung nagfo-floor mop ka, bukod sa dadalawang beses mo siyang uulitin, gagawin mo siya ng mas mabilis, tapos mas madiin. So, in that way, mas may exercise ka. So, para kang ano, maglagay ka ng music, mabuksan mo yung Spotify, and then may ano ka, music, and then first, gawin mo siyang do it twice. So, dalawang beses mo linisin yung floor nyo. Second, do it harder and faster. So, mas madiin, mas mabilis. So, lalabas, no? Tatagaktak yung pawis ninyo. So, magiging exercise siya. And pang third, make it a whole body movement. So, galaw-galaw lahat ng parts ng katawan ninyo. So, kung nagfo-floor mop ka, so medyo mag-squat ka din, no? May mga posisyon na mag-squat ka, medyo konting talon, diba? Konting jump, tapos konting movement ng shoulder. So in that way, gumagalaw yung buong parte ng katawan mo. So, yun yung recommendation natin, tatlong recommendation natin, no? Do it twice or thrice, not just once, and then make it harder and faster. At syempre, ang pangatlo, make it a whole body movement. So, lahat ng katawan. So, galaw-galaw na. So, alam na. So, kapag nag-visit kayo sa doktor ninyo, alam na ninyo kung ano yung gagawin ninyo sa bahay. So, I hope may nakuha na naman kayong tip kay Dr. J. So, kung may tanong medical o may nararamdaman, ang tanong ng bayan, what to do? Dr. J.